Oh, mga D D S, ah, huyo na kayo ngayon kay Marcoleta. <laughs> Ha? Ha? Huyo na kayo dahil ah, sinasabi ni Marcoleta, hindi siya parte ng Duterte Bloc sa Senado. <laughs> Talagang bilog ang mundo, no? Ah, masakit ito sa puso ng mga D D S sapagkat talagang ah, lantaran yung paglaglag sa kanila ng kanilang idol na si Marcoleta. At ikaw naman, Marcoleta, ano bang nakain mo at bigla-bigla ay ah, nilaglag mo ang iyong mga kapwa didilis, ano? Ha? Akala pa naman nila ay talagang ah, ikaw ay ah, Duterte die hard. Yung pala naman eh sinasabi mo na ikaw ay independent. Mukhang ah, ano ka ha, didikit ka kaya Marcos Junior, ha? Ganyan ba ang iyong strategy, Marcoleta? Masakit yan sa iyong mga ng mga uma-idol sa'yo na mga D D S. <laughs> Talagang bilog ang mundo, ano?